Malaking bilang pa rin ng mga Pilipino ang patuloy na nagtitiwala sa pamumuno ng Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Sa isinagawang second quarter tugon ng masa survey ng Octa Research, tumaas sa pitungput isang porsyento ang trust rating o bilang ng mga Pilipino nagtitiwala kay Pangulong Marcos. Mas mataas ito ng dalawampu porsyento kumpara sa sixty-nine percent na naitala sa unang quarter ng naturang survey na isinagawa noong Marso. Tumaas din sa sixty-eight percent ang performance rating ni Pangulong Marcos mula sa sixty-five percent noong, uh, first quarter T N M survey. Batay sa survey, pinakamataas ang trust maging ang performance rating ng Pangulo sa Balance Luzon na sinundan ng N C R at ng Visayas Region. Samantala, mula naman sa sixty-eight percent ay bahagyang bumaba sa sixty-five percent ang trust rating ni Vice President Sara Duterte Carpio. Ito rin ang ikalawang sunod na quarter na nakaranas si Duterte ng pagbaba sa kanyang trust rating mula sa ikaapat na quarter ng survey na isinagawa noong Disyembre. Maging ang performance rating ng pangalawang Pangulo ay bumaba rin sa sixty percent mula sa sixty-four percent na naitala noong unang quarter ng taon. Nakasaad din sa survey na mayorya pa rin ng mga Pilipino ang nagtitiwala sa liderato nila Senate President Chiz Escudero at House Speaker Martin Romualdez. Si Escudero ay nakakuha ng sixty-seven percent na trust rating, habang si Romualdez naman ay may sixty-two percent trust rating at sixty-three percent na performance rating. Isinagawa itong second quarter na tugon ng, uh, masa survey mula June thirty hanggang July five, twenty twenty-four sa pamamagitan ng face-to-face interview sa isang libo at dalawang daang respondent sa bansa. Ito si Mary Ann Bastasa para sa Radyo Pilipinas.